Yun mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayun, maaga kaming bumangon ni Missus Gawa nung ano, uh, para maaga tayo makalusong, maaga makapag-spray. Ayan, nagluluto na si Missus Boss! Malamig na umaga! Tingnan mo, dati nagluluto siya ng umaga. Naka ano lang. <laughs> Ngayon, naka... <laughs> Naka ano na, naka-sweater na. <coughs> Ay, excuse me po. Ayan, ah... Uh, alas kwatro kami bumangon ni Missus eh. Mga alas singko pasado siguro. Pwede na tayong gumora. Kasi ganong oras medyo ano na. Ah, uh, nag-aano na yung liwanag saka ano, yung dilim sa kaliwanag. <clears throat> Naghihiwalay na yung liwanag at dilim. May nga.
Sabi.
Oo. Ngayon nga medyo ano no. O maliwanag lang yung ano, ilaw. Wala pa naman ata alas singko. O alas singko na. Oh, four forty-five. Ay, forty-six. Ay, fifty-six ka ako ba? Mga alas singko pasado, alas singko media. Ano na, medyo lumiliwanag na. Pwede na tayo na. Tapos alas sais nandun tayo. Yun na. Madilim pa. Pero aarya na kami ni Boss Andy. Boss!
Bye-bye.
Lusong na kami. Bye-bye. Kiss mo na. Ano si Boss Andy? Boss! Bago ah!
Ganun talaga eh, nagtatrabaho tayo para luma yung suot natin.
<clears throat>
Para tayo mahirap ah.
Kala nila mo. Dito tuwa mo.
Hmm.
Lusong na tayo. Kahit na medyo madilim pa. Boss! Bye-bye! Ah, para maaga tayo makapag-spray. Bago man ang hali, lumalakas yung hangin eh. Umiyak si Choco. Madil- medyo madilim-dilim pa. Alas singko pasado pa lang eh.
Yan mga boss. Dito na tayo sa daungan. Ayan. Ay. Madilim pa. Sabagay, sakto-sakto pagdating natin doon, lumiliwanag. Lumiliwanag ang buhay. Kakatubig talaga yung ano natin, bangka. Kakatubig. Malakas yung tubig sa ano. San Mateo yan mga boss. Nasa San Mateo na tayo. Yun mga boss, maliwanag na. O, tuloy na tayo, tayo sa Farm one. Mag-spray tayo ngayon ng pandamo ron. Ah, dose araw na ngayon yung ano natin doon. Yung sabog natin. Para agad tayo makapagpatubig. Para di tayo mahirapang ilubog yung mga damo. Dito medyo nahirapan tayo eh. Sa Farm two. quinse araw bago natin na ano, na spray yung damo, tapos tatlong araw bago tayo nakapagpatubig. Hindi natin agad nakapalubog yung damo. Yun mga boss, dito na tayo sa Farm two. Ay, Farm one pala. Ay, medyo maliwanag na. Set up lang tayo ng ano, mga gagamitin natin. Set up muna tayo. Kondisyon muna natin yung mga gagamitin natin. Yung isa nasira. Gagawin natin. Yung pinaka uh, birahan niya. Nabiyak. Gagawin muna natin. Ito. Ito mga boss. Sira. Oh. Sira siya. Gawin muna natin. Yan mga boss. Okay na siya. Oh. Yan o. Okay. Okay na siya. Ito.
Yan. Yun mga boss, nakaset up na yung mga ano natin. Mga gagamitin natin. Ano na muna tayo. I-spray na muna. Yun mga boss, start na tayo mag-spray. Ayan. Ano pala natin, ah, gagamitin natin gamot. Unang spray sa farm one. Ayan, Noblek one twenty. Ayan, ah, pinaano sa atin ng mga hindi nagsasawang sumusubaybay sa atin kung ano daw yung mga gamot na ginagamit natin. Ayan, ito po yung pang ano natin. Unang spray ng pandamo sa farm one. Uh, one hundred milliliters lang po sa ano, isang twenty-five liters na kapsak. Noblek. Puro lang to, puro, purong Noblek. Lahat lahat ng ano nito mga boss napapatay, lahat ng damo. Uh, medyo may kamahalan nga lang ng konti. Pero lahat ng, ay isa lang pala daw hindi na ano. Isa lang yung hindi napapatay. Hindi silibon, yung ano, trigo.
Trigo.
Trigo lang ang hindi napapatay nito, pero halos lahat ng damo napapatay. Ano lang yung timpla natin? one hundred. Basta madaanan itong mga damo, kayang patayin lahat. Pwera lang ano, pwera, trigo. Yung damong trigo yung tinatawag. Pero halos lahat na napapatay na. Pati nga yung kangkong na ano eh, yung nasusunog niya. Halos lahat nga daw na ano napapatay. Kaso lang medyo may kamahalan. Ano yung ano nito? two two. two hundred plus. two ha two na two thousand two hundred plus.
Saan?
Yan. Dito namin mag-umpisa ni Boss Andy sa ano, sa Balisuso. Gamit namin mga pito, yung ano, yung tatlo, tatluhan. Medyo tipid to, tapos para tumipid pa ng konti, sinara namin yung pinakagitna. Mas tipid siya ngayon. Oh, let's go! Let's go!
Yan mga boss, uh, bali dalawang ano na, ay tatlong ano na to, tatlong paraan. Makakadalawang hektarya na tayo nun. O dito naman tayo sa ano yan, sa dalawang hektarya kay Tito Ju- uh, Arnold. Etong ano na to kay ano to eh, banos ni tatay. O yan, bali tatlong ano na lang yan, tatlong paraan. O yan, tapusin na muna natin to, saka makabawas pa tayo dito, kakain muna tayo. Ayan, at magandang mag-spray, tahimik. Ayan mga boss. Nasa ano na tayo, may isang ay may dalawang hektarya. Ito, yari na rin tong isang banana to. Bali ano pa yan, isa't kalahating hektarya, sabihin na natin isa't kalahating hektarya na lang. Doon na tayo kukuha, wala nang tubig yung nandito. Wala nang tubig yun. Ba't sa gitna, may tubig pa yan. Hindi pa nakakuha na ng tubig yun. Ayan. Tipid talaga yung ano, yung mga tatlong ano na to. Tipid sa gamot. Tapos sinarahan pa natin yung isa. Kaya lalong tumipid. Bagay, okay lang yan. Halos na ano naman din. Na tinatamaan naman din kasi hindi naman ganong malayo yung pagitan namin ni Boss Andy. Para matamaan lahat. <clears throat> Yan mga boss. Ayan na. Uh, nandyan na kami ni Boss Andy. Bali isa't kalahating banos na lang. Yan mga boss. Kain muna tayo. Yan na. Adobo. All time favorite.
Tubo yan.
<laughs> Adobe. Nung nakaraan adobong ano naman yun. Baboy. Ngayon ano naman, manok. Hmm, kain muna po tayo. Yan na. Tapos sabay ng kape. Wow.
Kape.
Kape kape.
Walang coffee mate.
Wala. Sinukuha na tayo ng ano, ng coffee, uh, ano? Yung Nestle. Kain, kain. Natuyo yung ano ni misis. Sa bagay, malamig kasi eh. Sa bagay, anong oras na? Alas, mag-aalas diyes na. Malamig pa rin.
Kulimlim na.
Makulimlim, buti. Makulimlim. Kaya na, nakarami tayo. Naka, sabihin natin tatlong hektarya na yun. Mahigit. Ay, tatlo.
Yan ang tatlo yan.
Nasa isang hektarya na lang yung inaano natin. Yung ini-spray natin. Kain na muna tayo. Yun, mga boss. Tapusin na natin to. Mga tig ano pa siguro kami ni Boss Andy dito. Apat na yan. Baka apat, tiga apat na karga pa. Na. Yun mga boss, malapit na tayo matapos. Ayun, nakadalawang ano na tayo doon, daan. Ito siguro mga apat na daan pa yan. Hanggang doon sa may diretso na yan. Tapos tat dito tatlo. Ayan, mga sabihin natin ano, mahigit tatlong ano na lang, tatlong karga. Tigis sa kami ni Boss Andy, tapos may mga ano siguro isang karga pa. Nakakadalawang ano pa lang tayo dun. Ayun, wala nang mga tubig yung mga drum natin. Dito na tayo kukuha. Dito sa may ano dito. Sa may pangpang. Dito na tayo kukuha ng tubig niyan. Yan. Yun mga boss, tapos na tayo nag-spray. Ayan. O, inano natin yung mga spray natin. Uh, binalawan natin. Ayan. O, linis na rin natin bangka. Yan o. Linis. O, binalawa kasi natin yung mga ano, mga spray. Para magamit sa ano, pag nag-ano tayo ng pandamo ay ng panginsekto, hindi na maano sa pandamo. Ayan o. Ano na i-spray natin o. Medyo nalalanta na. Yung unang na-spray natin gawin doon, nalalanta na. O yan. Good news! Ano mga basta dumating yung ano. Hindi na lang natin na-vlog. Ah, nagmamadali. O, pinunta tayo ng surveyor nung ano sa bangko. O yan, ah, sabi nga ano doon sa ano, doon sa isang kasama, pumunta diyan yung pinaka-manager yata, ay ewan ko anong mas mataas doon sa nag-interview dati sa atin. O sabi ko nga, ah, kahit nakapag ano tayo ng ng alas, kahit nakapagpatago tayo, kulang pa rin kasi nasa isang daan lang yun. Isang daang Wana, kulang one K, ninety yata. Eh kailangan doon sa ating ano doon, mahigit isang daan ang magagastos. Kaya kako kulang na kulang yung budget natin. O sabi sa akin ng ano, uh, ipaprocess na daw. Kasi nakita na rin yung palay, malaki na. twelve days na. O sandaling panahon na lang. Ano na to? Uh, January ngayon, March. First week or second week. Ali, kaya mo yan. First week or second week.
In March.
Oh, March. Ay,
Ay, April, meron ng April yan.
hindi.
Yun doon, yung magiging March.
Oo, yun nandun.
Sa kabila.
Ito pala, ano pa? Ano pala?
Sa kalahati ng April yan.
Kalaha, uh, first week ng April, eh, April.
Yan, sigurado sa first week.
Yung nandun, second week. <coughs> Ayan, sabi nga doon sa kasama, uh, i-process na agad yung sa atin kasi yung atin nakaano na. Yung si Kuya Bay nag-ano din, uh, kumuha din sa bangko eh. Kumukuha din sa bangko. O yung sa kanya, nag-uumpisa pa lang naglilinang. O yung sa atin, ano na, nakatanim na. Kaya sabi nga nung ano, uh, ipa-process na daw yung ano, para makuha na natin yung kinukuha natin sa bangko. Mainam yan, hindi na tayo iikot. Kung saan pa tayo kukuha ng ano, <laughs> kukuha pang budget. Ano yata? Uh, three percent or two point seven kada buwan. Uh, yung isang daan, maano ng two point seven kung two point seven siya. Kung three naman, tatlong libo sa isang buwan yung isang daan. <clears throat> Yan. O, pagkatapos natin nagkape, punta muna tayo sa kabila. Tingnan natin yung ano natin, tubig natin. Tapos si Boss Andy, ano yun yung mga kalabaw. Uh, palulubluban na. Mga ano lang, dalawang araw lang to. Bukas, saka sa makalawa, sa makatlo, pwede nang patubigan to.
Pwede na sa tubig yan.
Yan mga boss. Dito na kami ni Boss Andy sa Farm two. Ay. Ay, uh, tingnan natin yung ano, yung tubig natin. Yan mga boss, ah, nagpapatawa na pala kami ni Boss Andy dito sa mga talbusin. Ay, pinungos na rin pala natin. Kasi ayaw nang umano, lumit yung dahon sa ano, gawa nung matanda na. O ginawa namin ni Boss Andy. Yan, pinungos na namin para itong mga sanga na to, dito na lang ano yung usbong.
Ayaw nang uman eh. Tawag dito. Ayaw nang bumulas nung pinaka-principal niya. O kaya pinungos na lang natin. Pero yung gawi doon, medyo maliliit pa yon. Bayaan na muna natin. Pero ito malalaki na to. Ayan. Ayaw mag-alsi pag ano. Umatras na yung pinaka ano niya. Pinaka principal niya. Dahil nung tumanda sa ano, punlaan. Ayan. Papataba na kami ni Boss Andy. Ano lang naman siguro to. Mga apat na timba. Tapos isang ligo sa isang timba. Konti lang kakainin ano niya, pataba. Ayan. Alos na kalahati na namin na. Nakakatigis ang timba pa lang kami. Yan, mga boss. Tapos na tayo nagpataba. O sa makalawa na lang natin na ano to. O bukas pa kaya hindi tayo makalusong dito. Bukas na lang natin. Ay sa makalawa na lang natin babanlawan. Ayan, tignan natin yung mga ano natin, pinatutubigan natin. Lakas ng hangin, no? Ano kaya, patatabaan na natin to. Yung naano natin. Yung na nabomba natin ng panggamot dati. O hayaan muna natin ma ano. Sa bagay, hayaan muna natin maano'y damo. Lunod. Yan, mabas hapon na. O, tignan natin yung mga na pinatutubigan natin sa bana kung okay na yung tubig. Papauwi na rin kami ni Boss Andy nito. Hapon na rin naman, mag uh, alas singko na. Alas kwatro pasado na. Wala tayong kape dito, nasa kabila. Kunin natin pala. <clears throat> Napataba na natin yung ano, talbusin natin. Kada isang linggo patatabaan natin yun. Para agad bumulas. Ano, sinasara na natin yung mga ano, mga lawas. Ay, ito talaga, ano. Ah, hindi natin ma, ano ng tubig to, masyadong mataas. Nalalaglag din, nalalaglag din dun sa ano, kay Kuya Elvin. Tumatagas dun kay Kuya Elvin yung tubig. Bago sabog pa naman yung sa kanya. Sigurado itong ano na to, itong pinakadulo na to, magmamadamo yan. Hindi natin malunod yung ano. Hindi natin malunod yung damo. Nalalaglag doon kay Kuya Elvin. Kada magpapatubig tayo, walang laman yun.
Sasara na tayo dito. Maano sa ilalim ito eh. Nagkakaroon ng tagas sa ilalim. May ilang pitak tayong ano. Magmamadamo nito. Hindi natin makakula, maano ng daw, ano, tubig eh. Hindi natin mapalabog ng tubig. Matubig na yan, tapos kinabukasan wala nang tubig. Kaya may parte tayong ano yan, madamo yung palay natin. Hindi natin mapatay damo eh. Tulad yan, yung iba. Ngayon matubig. O bukas ng umaga, makita mo yan, wala na naman tubig. Kaya di natin malubog yung to, ano, damo. Yun, boss. Halos na sara na namin ni Boss Andy yung mga ano, mga lawas na pinagbubukas natin. Ayan. Bahala na si Batman yan. Yung hindi mamamatay, bahala na. Wala. Ginawa na natin ang lahat. Para maano lang yung tubig. Pati ang sarap na yan. Koreta. Sara ko niya rin Ken. Tatakado nga rin tayo. Tapos padaan na yung makina. Papatayin na natin yung makina. Uwi na tayo. Ito, buti ito. Maganda yung pagkamatay ng damo nito.
Dahil di tayo lulusong bukas, kailangan pati taas. Maisara. Sara lahat. Para di matuyo to. Hindi na umanay damo nito. Buti yung dalawang taas na to, medyo malinis. Yung dalawa na to, yung diretso. Medyo malinis yung ano niya, palay. Kahit na may konting damo, hindi ganun karami. May ano pa rin naman. May nakaligtas na damo. Pero di ganun karami. Hindi ganun kakapal. Madalang lang. Yan. Uwi na. Uwi na tayo. Yun mga boss, pauwi na tayo. Ayan, medyo maaga tayo umuwi ngayon. O, paano mga boss? Dito lang muna namin siguro tapusin ni Boss Andy ang ating munting video. Ah, maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin ni Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita lang po tayo. Next upload. Uwi na. Ayaw na.